Ayan, mga katropa, magandang umaga. Kumusta po kayo lahat, no? Ayan, at ngayong araw na ito, pupunta muna tayo sa tindahan ng ano, pintura, no? At papagawa na natin yung ating mga pintuan, no? Papabarnis na natin. Ngayon, mga katropa, samahan nyo ko at tingnan natin, no, kung magkano aabutin yung bibili natin. Ayan, magandang umaga, mga katropa, at kumusta po kayo lahat? Ayan, at hindi tayo dito sa may ano, bilihan ng pintura, no? At bibili tayo ng ano, ng pintura o varnish para sa mga pintuan, no? At kasama na natin magtatrabaho si ano, no? Kedong. Siya yung gagawa natin mga pintuan. Ayan, mga katropa, ayan yung binili natin, no? Kulang pa yan, no? Aabot ng 6,600, no? Para sa ano lang, para sa ating mga pintuan tsaka amba, no? Ayan yung ating gagawa, no? Si Edong. Ayan, mga kasama na natin yan sa trabaho. Ayan, mga katropa, at sige, samahan nyo kami.
1 hour later.
Ayan, mga katropa, ayan na yung nabili natin, no? At lahat na yan, no? Nandiyan na, kumpleto na para sa ating pambarnis, no? Varnish duco ba tawag doon? Yun ang yung kasama ko, no? Si Edong, siya na nagsabi ko ng mga bibili, no? Worth 6,600 plus yan, no? Mga nabili natin. <laughs> Yung resibo, nandun. Papakita ko rin na yun, mga katropa. Yan yung gagamitin para sa ating mga pintuan. Yan naman yung nabili ko para sa, ang tawag nito, pintura. Mga varnish sa duco sa mga pintuan tsaka amba. 6,600 plus. Ayun, mga katropa, iniwan natin yung pinagbilan natin ng ano, no? Ng pang pintuan. Dito tayo bumili ng flat latex, no, uli. Dito 280, no? Mas mura dito sa kabila. Tapos yan, bumili din tayo nito, no? Pang skim coat. Dalawang sako uli, no? Ayun, at siguro kakasya na to. Kaya mga katropa, <laughs> panibagong gastos ulit na kinuha natin. 3,320, no?
A few moments later.
Oh, mga katropa, dumaan tayo dito sa tiles, no? Ayan, at ito yung kinuha natin sa panlababo na, no? Ayan yung price natin ulit. <laughs> 4,540, no? Ayan, at ayan, kinuha natin. Mga katropa, bumalik tayo dito, no? Ito na yung kukunin natin sa hagdanan, tsaka doon sa terrace, no? Kaya ito kinuha natin kasi para match yung kulay, no? May pagka dark gray din, no? Doon sa wall natin. Ayan, at okay na to. Wala kasing buo eh. Okay na yung 30 by 30. Ayan, at pwede siya, no? Kasi magaspang. Ayan mga katropa, kumuha tayo 180 pieces. Binigay ng 35 pesos, no? 38 yan. Ayan mga katropa. Kompleto na siguro yung tiles natin. Kung may magkulang ba, babalik na lang tayo. Kaya mga katropa, 180 pieces. Ayan, no? 35, 6,300. Ayan, at may magkulang na lang, no? Babalik tayo, marami naman daw stock.
3 hours later.
Eh mga katropa, dito na tayo, no? Sa may Pangasinan. Ngayon, at check lang natin, no? Kung ano yung natapos ngayon. Ayun mga katropa, punta muna tayo sa taas, no? Ayun mga katropa, yung natira dito na ano, no? Ipipinish yan, na-finish na. At tsaka yung poste na to. Ayan, at na-finish na rin. Okay na rin to, no? Ito, nalason na kaya ganyan na itsura. Pipinturahan na lang yan, no? Ito, wrap. Ayan mga katropa. At yung dito sa taas, ayan, tapos na rin, no? Naka-finish na. Yung iniwan natin yan, hindi pa. Ayan, at dito tayo sa loob at nilalagay na yung kisame sa CR. Ayan mga katropa, balikan ko kayo pagtapos na.
1 hour later.
Ayan mga katropa, at ayan, yung kisame natin na ilagay na, ano. Okay na. Bukas sabi ko mag-tiles na dito para ma-tiles na to, no? Tuloy-tuloy na. Tapos itutuloy na yung pagpe-framing, no? Sa kisame bukas dyan. Tapos yung ibang mason natin, hindi pa finish, no? Meron pa dito sa biga sa may side, tsaka doon sa harapan sa baba, no? Kaya yun mga katropa, unti-unti na nabubuo, no? At malapit na malapit na. Ayan, at yung ating mga salamin na malaki dyan, mga bintana, 2 week na to, papasukat ko na. At para matapos na lahat, no? Ayan, kung napapansin nyo, panay kulog at kidlat, no? Ayan, no? May itim na dyan, no? Pero may rainbow naman doon, no? Ayan, ito yung rainbow. Ayan, no? Ayan.
Ayan mga katropa. Ayan yung ating update. Ayun mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating maiksing video at update sa ating bahay. At abangan nyo lang yung ating susunod na mga upload, no? At konti na lang at matatapos na siya. Ayun mga katropa, maraming salamat sa panonood at ingat po kayo lahat. At maraming salamat hanggang sa susunod. God bless.